Kamusta po kayo, mga kapatid, sa pananampalataya sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo na laging kumikilos sa ating mga buhay? Mga kapatid, meron pa ba tayong oras na magbasa? O meron pa ba kayong oras na magbasa ng Biblia upang maintindihan at maunawaan kung ano yung mga bagay na dapat nating sundin o gawin sa araw-araw po ng ating pamumuhay? Alam ba natin kung saan nagsimula ang lahat at kung sino ang lumikha? Mga kapatid, hayaan niyo po na tulungan ko kayo na maintindihan at maunawaan at malaman kung paano tayo nagsimula, kung paano nagsimula ang mundong ito at kung paano dumating ang ating Panginoong Hesukristo. Tara, sabay-sabay po nating pag-aralan at intindihin at unawain ang salita ng Panginoon at ang katotohanan tungkol sa paglikha ng ating Diyos. Handa ka na ba? Handa na ba tayong lahat na marinig ang katotohanan sa salita ng Diyos? Simulan na po natin sa Genesis chapter 1, verse 1. Verse 1, nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ano yung unang nilikha ng Panginoon, mga kapatid? Langit at lupa. Diba? Nagsimula ang Panginoon sa langit at lupa. Puntahan po natin ang verse 2. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. So, nung nilikha ng Panginoon ang langit at lupa, dilim ang bumabalot dito. At ang nagbibigay liwanag lamang dito ay ang Espiritu ng Diyos, di ba? Sa ibabaw ng tubig na kumikilos. So, ganun yung proseso, mga kapatid. Ganun nilikha ng Panginoon ang sanlibutan, ang mundong ito. Verse 3, sinabi ng Diyos magkaroon ng liwanag. Ha? Sinabi ng Panginoong Diyos na magkaroon ng liwanag at nagkaroon niya. Nakita niyo, mga kapatid? Yung sinabi ng Panginoon, magkaroon ng liwanag. So biglang nagkaroon ng liwanag. Yung dating madilim, nagkaroon ng liwanag. Di ba? So sa verse 4, nasiyahan ng Diyos nang ito'y kanyang mamasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. So mula doon sa madilim, nagkaroon ng liwanag at pinagbukod ito ng Panginoon. Verse 5, ang liwanag ay tinawag niyang araw at ang dilim naman ay tinawag na gabi.
Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga. Iyon ang unang araw. Mga kapatid, nung unang araw na nilikha ng Panginoong Diyos ang sanlibutan, mula sa langit, mula sa lupa, mula sa kadiliman hanggang nagkaroon ng liwanag at nagkaroon ng araw at gabi. Yun ang unang araw ng paglikha ng ating Panginoon. Doon nagsimula, mga kapatid, ang sanlibutan. Kaya nakita niyo, mga kapatid, ang lumikha ay ang ating Amang Diyos na nasa langit. Siya ang nagbigay ng lahat sa ating buhay. Sa Kanya lahat nagsimula ang meron tayo sa ating buhay. Hindi dahil nagtatrabaho ka, hindi dahil ikaw yung nagpapagod upang makuha yung mga bagay na gusto mo. Hindi. Mula sa Diyos ang lahat, tulad ng Kanyang ginawa ng pasimula ng mundo. Diba? Nagsimula sa wala. Nagsimula sa langit at lupa na ang bumabalot ay kadiliman. At nung sinabi ng Panginoon, magkaroon ng liwanag, nagkaroon ng liwanag. Nagkaroon ng araw at gabi. Ito yung unang paglikha ng ating Panginoon, mga kapatid. Kaya, kung ngayon, iuugnay mo sa buhay mo, paano kaya magkakaroon ng liwanag ang buhay mo? Walang iba, lumapit ka sa lumikha ng sanlibutan, lumikha sa iyo, at siya ang magbibigay ng liwanag sa buhay mo. At yung kadiliman na pinagdaraanan mo ngayon, yung sitwasyon mo ngayon, na akala mo, ikaw na ang may pasan ng mundo, nasa iyo na ang lahat ng problema. Mga kapatid, ipagkatiwala mo sa Panginoon yan. Yung kadiliman na yan, yung sitwasyon mo na yan, ibigay mo sa Panginoon at bibigyan niya ng liwanag yan at magkakaroon ng liwanag ang iyong buhay. Mga kapatid, nakita niyo po, sa paglikha pa lang ng ating Ama na nasa langit, nakakapulot na tayo ng aral at naiuugnay po natin ito sa ating buhay sapagkat nakikita natin ang katotohanan, ang kapangyarihan ng Diyos, ang kakayahan ng Diyos na kaya niyang gawin sa ating buhay. Diba? Kung noon walang langit, walang lupa, at nababalot ng kadiliman ng lahat, ay nabigyan niya ng liwanag. Paano pa kaya? Yan pa kayang buhay mo? Ito pa kayang buhay natin? Ito pa kayang pinagdaraanan natin? Hindi niya kayang bigyan ng liwanag. Kayang-kaya niya yan, mga kapatid. Basta tayo ay manalig at maniwala at magtiwala at manampalataya sa Diyos na siya ang Diyos na may likha ng lahat. Siya ang Diyos na nagbigay ng iyong buhay. Siya ang Diyos na magbibigay sa iyo ng liwanag.
sa iyong buhay. Kaya mga kapatid, patuloy nating basahin ang Biblia. Ngayon, nakabasa tayo ng bersikulo from verse 1 to 5. Pero kung atin po itong hahalungkatin, ating iuugnay sa ating buhay, ating aalamin ang katotohanan, makikita natin kung paano kumikilos ang Diyos sa ating buhay at kung paano niya nilikha ang sanlibutan ito. Di ba mga kapatid? Ilang minuto, ilang bersikulo lang ang ating pinag-aralan, pero may aral kaagad na tayo ay natutunan. Kaya mga kapatid, patuloy na kayo ay makinig sa bawat video na aking gagawin at mas marami pa tayong aral na mapupulot. Ilang bersikulo pa lang yan, pero nakita mo na kung paano kikilos ang Diyos sa buhay mo pag tinanggap mo ang Panginoon sa iyong buhay, ang Amang Diyos, ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo, at ang Espiritu Santo na pinakikilos niya sa iyong buhay. Kaya patuloy tayo mga kapatid na maglingkod, magtiwala at manampalataya sa ating Diyos. Maraming salamat mga kapatid sa iyong ilang minuto na pakikinig sa videong ito. Salamat and God bless sa iyo, sa pamilya mo, sa ating lahat. Pagpalain tayo. Muli, maraming salamat. Ipinagpe-pray ko po kayo. Ama naming makapangyarihan, Panginoong Jesucristo at ang Espiritu Santo, na kumikilos sa aming buhay, patuloy mong buksan ang puso at isipan namin, O Lord. Patuloy kayo magpakilala, patuloy niyo ipakita na kayo ang Diyos na lumikha ng lahat, na kayo ang Diyos naming dapat sambahin, pagkatiwalaan, at panampalatayahan, at ialay ang aming buhay sa inyo sa araw-araw. Ano man ang aming pinagdaraanan sa buhay, inaalay po namin at pinagkakatiwala sa inyo ang lahat ng ito sapagkat kayo ang magbibigay ng liwanag sa aming buhay at sa lahat ng aming pinagdaraanan. Maraming salamat po sa inyong pag-ibig at sa inyong pagmamahal. In Jesus' name and to the Holy Spirit, Ama namin Diyos, itinataas namin sa iyo to. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat mga kapatid.